At sa video natin ngayon, ay ibabahagi ko sa inyo ang malagim na nangyari sa isang lalaki matapos niyang hamunin si Kristo Jesus. Isang taong puno ng kayabangan, wala raw sa mundong ito ang may kapangyarihang higit kaysa sa kanya. At pati si Kristo Jesus ay isinailalim niya sa kanyang nag-uumapaw na kayabangan. At sa pagkakaintindi ko sa kanyang sinabi, talagang sinubok niya ang kapangyarihan ni Jesus. Sinabi niya, Jesus, kung tunay kang may kapangyarihan, hampasin mo ako. At alam niyo ba kung ano ang nangyari? Pagkatapos din niyang sabihin ang salitang iyon, siya ay binagsakan ng isang pader, na parang hindi niya alam kung saan galing. Nagkagulo ang mga tao sa paligid. Ang iba ay napasigaw, ang iba naman napaatras sa takot. Hindi nila maipaliwanag kung paanong ang pader na iyon ay bigla na lamang bumagsak mula sa kanyang likuran. Wala namang construction sa lugar, wala ring lindol o anumang senyales ng panganib. Pero kitang-kita ng lahat kung paano siya dinaganan ng bigat ng pader, na tila ba sagot sa kanyang mapanghamong pananalita.
No one in the world have the power that I have. No one in the world, nowhere in the world, not even in America have the power that I have. If you don't think I have that power, in Jesus' name, God strike.
Ang lalaking ito, na dati mataas ang loob at mapagmataas, ngayoy nasa ilalim ng guho, walang malay, at sugatan. May mga tumulong, may tumawag ng ambulansya, pero ang usap-usapan ng mga tao ay, ginawa niya iyon sa sarili niya, sinubok niya ang Diyos. Isa sa mga nakakita ang nagsabi, nanginginig ako, hindi ko alam kung matatakot ako o malulungkot para sa kanya. Pero isang bagay ang malinaw, huwag kang manghamon ng hindi mo kayang labanan. Hindi pa nga siya tapos sa kanyang kayabangan, ay parang may makapangyarihang tinig na pumihil sa kanya, kung saan ang aksyon ni Jesus ay tahimik pero matindi, parang sinasabing, tumigil ka, hindi mo alam ang sinasabi mo. Hindi pa man siya natatapos sa kanyang pagsasalita, bigla na lamang, boom! Isang malakas na pag-uga, at isang pader ng L E D ang bumagsak sa kanya. Walang babala, walang tunog, walang senyales, parang nagpakita ang kapangyarihan ng Diyos, tahimik pero matindi. At sa diwa ng pangyayari, parang may boses na hindi naririnig ng tainga. Ngunit ramdam sa kaluluwa, ang nagsabi, tumahimik ka, mangmang, wala kang alam sa mga pinagsasabi mo. Nanghina ang mga tuhod ng mga nakakita. Hindi nila alam kung matatakot sila o magpasalamat sa Diyos, at hindi sila nadamay.
Alam nilang hindi yun basta aksidente. Alam nilang may kapangyarihang mas mataas kaysa sa lahat. At hindi ito dapat hinahamon. At ang trahedyang yun ang nagmulat sa kanya sa katotohanan. Talagang ang Diyos ay hindi natutuwa sa mga taong gumagamit sa kanyang pangalan sa kalapastanganan. At sa ginawa ng taong ito sa pangalan ni Jesus, ay malinaw na ito'y isang pang-uudyok, panghahamon, at harapang paglapastangan. At ang trahedyang iyon, ang siyang nagmulat sa kanya sa katotohanan. Sa ilalim ng guho, habang dahan-daang bumabalik ang kanyang ulirat, naramdaman niya hindi lamang ang sakit sa kanyang katawan, kundi ang bigat ng kanyang kasalanan. Doon niya naunawaan, hindi siya Diyos. Hindi siya makapangyarihan. At lalong hindi dapat nilalapastangan ang pangalan ni Jesus. Ang ginawa niya ay hindi biro. Hindi ito basta pagsubok. Ito ay tahasang paghamon, isang panunukso, isang pagyurak sa kabanalan. At malinaw na ang Diyos, hindi siya natutuwa sa mga taong ginagamit ang kanyang pangalan sa kalapastanganan. Sa halip na magpakumbaba, siya'y nagmalaki. Sa halip na sumamba, siya'y naghamon. At ang naging kabayaran ay isang trahedyang walang babala, at walang awa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang Diyos ay hindi lamang Diyos ng hustisya, kundi Diyos din ng habag. Sa pagdaan ng panahon, ang lalaki ay nagbago. Siya'y lumuhod sa harap ng Diyos, umiiyak, humihingi ng tawad. Hindi dahil sa takot, kundi dahil nalaman niyang totoo ang Diyos na minsan niyang hinamak. Mula noon, ang kanyang mga mapang-udyok na salita ay di na muling ginamit sa kayabangan, kundi sa pag-amin, si Jesus ang Panginoon, siya ang tunay na makapangyarihan. Tandaan ninyo, ang pangalan ni Jesus ay banal. Huwag natin itong gawing biro, lalo na't ito ang pangalan na nagbibigay ng buhay, ng kapatawaran, at ng kaligtasan. At hindi lang pala doon nagtapos ang kanyang kayabangan. Hindi lamang si Jesus ang kanyang hinamon, pati ang Amerika. Oo, apo, sa kanyang pagyayabang, buong tapang niyang sinabi, kahit ang Amerika, wala ring magagawa laban sa aking kapangyarihan. At hindi pa roon natapos. Sinabi pa niya, wala, ni kahit saan man sa mundong ito, ang may kapangyarihang kayang tumapat sa akin. Labis na kayabangan, walang takot, walang paggalang. Ang puso't isipan niya ay punong-puno ng pagmamataas. Parang ang sarili niya na lang ang tanging makapangyarihan sa buong mundo. At kung tutuusin, sana kapitbahay na lang niya ang hinamon. Sana barangay kapitan na lang ang sinabihan niya. Sana sinigawan niya na lang ang mga asong tahol ng tahol. Huwag lang sana ang Diyos. Pero pinili niyang tumungtong sa pedestal na hindi para sa kanya. Pinili niyang magsalita ng mga salitang hindi dapat bitawan ng mortal. At sa isang iglap, dumapo ang hustisya. Tahimik, mabilis, walang pasintabi. Mga kaibigan, ang kayabangan ay simula ng pagbagsak.
Wala pang tao sa kasaysayan na nagtagumpay sa pakikipagbuno sa Diyos. Ang matapang sa harap ng tao ay minsang iginagalang. Pero ang matapang sa harap ng Diyos, kadalas ay nauuwi sa trahedya. Matapos ang pangyayaring iyon, wala na tayong narinig pang balita tungkol sa lalaki. Hindi natin nalaman kung sino siya talaga, kung ano ang buong pangalan niya, o kung ano na ang kalagayan niya ngayon. Parang biglang itinago na lang sa publiko ang buong insidente. Tahimik, walang pahayag, para bang ayaw na itong pag-usapan ng mga may kapangyarihan. Para bang sinadyang ilihim, dahil ang trahedya ay hindi basta trahedya, kundi isang malinaw na babala. At ang mas nakakalungkot pa, hindi lamang siya ang nadamay. Nang bumagsak ang malaking bubong ng L E D sa kanyang likod, nadamay pati ang mga nakaupo sa likuran niya. Hindi natin tiyak kung kasama ba niya ang mga iyon, o inosenteng nadamay lamang. Pero ang tiyak, siya ang pinakanapuruhan. At kung pagbabasehan ang bigat ng pagbagsak at ang kuha sa video, siguradong malubha ang tinamo niyang pinsala. Marahil may magsasabi, nagkataon lang, bumagsak lang dahil sa hangin. Aksidente lang yan. Pero ang ganitong paliwanag ay mababaw. Ang kalikasan, bagaman makapangyarihan, ay walang isip. Hindi ito makakapagplano ng eksaktong oras, eksaktong lakas, at eksaktong direksyon, na magpapabagsak ng bubong eksaktong sa oras ng kanyang paglapastangan. Hindi yun basta natural na disaster. Iyon ay hagupit ng langit. Kung walang video, baka sabihin pa natin na gawa-gawa lang. Isang chismis, isang alamat, pero may video, may ebidensya, at malinaw, kasabay ng kanyang bibig na naglalabas ng kayabangan. Ang bubong ay bumulusok na parang kamay ng Diyos na bumagsak mula sa langit. Mga kaibigan, tandaan ninyo ito. Ang Diyos ay hindi natutulog. Bawat galaw, bawat salita, bawat layunin ng puso, alam niya. At sa mga sandaling tila tahimik ang langit, huwag ninyong isipin na wala siyang ginagawa, sapagkat minsan, sa gitna ng katahimikan, doon siya nagpapadala ng pinakamalalakas na mensahe. Kaya huwag natin siyang hamonin. Huwag natin lapastanganin ang kanyang pangalan, dahil hindi mo kailanman matatalo ang Diyos. At kahit ang katahimikan niya ay may kapangyarihang gumunaw ng puso, ng kayabangan, at ng buhay. Kaya mga kaibigan, alalahanin ninyo ito. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi maingay. Ang Diyos ay hindi kailangang magsalita para magpakita ng kapangyarihan. At ang kayabangan ng tao, sa harap ng Diyos, ay tulad ng alikabok na madaling hipan at ibagsak. At ito ang aral, huwag hamonin ang Diyos. Ang kapangyarihan niya ay hindi laruan. Ang kababaang loob ay isang proteksyon, habang ang kayabangan ay pinto ng kapahamakan.